Guys, pasyalan natin ang hanging bridge dito sa Papallasin. Try ko lang pumunta dito. May hanging bridge pala dito. Ingat lang tayo guys. Ngayon, may naliligo doon, oh. Lakarin natin. Medyo nakakatakot guys. Hello. Maalog-alog. Eh. Saan kaya palabas to? Papuntang bukid ito eh. So ayan guys. Ito. Maano lang. Madamo. Ayan. Lakarin natin. Hanging bridge oh. Ayun. Shout out sa mga naliligo sa baba. Meron. Oo. Ayun oh, nilakad natin. <laughs> Ayun ah guys, maraming salamat.